Okay, good morning. Uh, maraming salamat sa inyong lahat at nandito pa rin kayo sa aking channel, ang Tavzung Viewpoint. So again, welcome po ulit dito sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Sa lahat po ng nakakapanood, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong uh, Pilipinas. Again, welcome back po dito sa ating channel. So again, katatapos lang po ng ating uh, midterm election. Ano? So sino po, sino po yung mga nakaboto dyan at uh, yung po bang inyong mga candidate ay nanalo at uh, hindi kayo bumase sa survey or bumase ba kayo sa survey? So ano po yung mga masasabi ninyo? Paki-comment lang po dito sa ating uh, uh, comment section. Okay, so again, mayroon ulit tayo bagong mga tatalakayin ngayon. So after nung tinalakay natin doon sa previous episode natin, tinalakay natin yung uh, survey kung bakit hindi siya effective. So ngayon, ang tatalakayin naman natin is yung result ng uh, midterm election natin. So ang tanong natin, bakit natalo ang mga artista sa election twenty twenty-five? So yun po yung pinaka-tanong kasi nagtataka tayo eh, di ba? Maraming netizen ang nagtataka bakit nga ba maraming artista ang hindi nanalo sa pagkasenador, kongresista, yung iba mga position katulad ng councilor, maraming mga artista guys ang hindi pumasok. Uh, sino pa? Uh, congressman, councilor, even mayor, gobernador, may mga nakita tayo sa social media ng mga artista na hindi nanalo. Ang tanong dito ng netizen or tanong natin, mga ordinaryong tao, bakit hindi sila nanalo? Yun po ang malaking question dito at yun ang ating sasagutin natin dito sa ating uh, topic ngayon. So bakit nga po ba nanalo? Kayo po ba may ano, meron ba kayong uh, naiisip na dahilan kung bakit natalo yung mga artista, guys? Meron ba kayong naiisip? So again, ito po ang uh, sagot natin dito sa bat sa ating uh, pag-analyze, ano, yung pag-check natin ng mga uh, analysis based on sa facts na nakikita natin sa internet or sa social media, et cetera. So ang isang reason daw po eh yung mga botante natin ay nag, nag, nagiging matured na. So unti-unti nang nawawala yung appeal ng mga artista sa mga botante. So mara kasi siguro dahil sa mga sa dami na din ngayon ng mga social media influencer na nagtumututok doon sa ano sa sa hindi na sa kasikatan ng isang artista, no, mga sikat na kilala, kundi ang tinututukan na nila ay yung yung achievement ng mga previous activity nitong mga artista na to na mga tumatakbo, plus yung mga plano. Importante po kasi yung plataforma uh, de gobyerno ng uh, tinatawag na mga artista na to. Again, okay. So, ang isang another reason po is siyempre, yun nga, Oversaturation na yung uh, mga kandidato. Ibig sabihin, marami ng artista ang ano ang uh, pumapalaot sa larangan ng politika. Kasi yung iba dito guys, mga artista dito is wala nang career doon sa kanilang uh, uh, industriya kasi nga, 'di ba, artista mabilis magba, magsawa ang mga ang mga tao. At siyempre, lagi may lumalabas na bagong sikat. So, yung mga datihang artista na dating sikat dati ay nawawala ng opportunity kasi mas pinopokus ngayon ng mga uh, enter, ng entertainment industry, yung mga baguhan at saka yung mga sumisikat pa lang. Yung medyo tinatawag na nalaos na, napaglipasan na, ang next move nila is pumapasok doon sa tinatawag na political career naman. Pero dahil nga dito sa na midterm na nangyari natin, midterm election na nangyari, na-observe po ng uh, mga kagaya nating ordinaryong uh, netizen na ma marami po doon sa mga kumandidatong artista ay mga hindi po pinalad na ano, manalo. Kasi dati-rati noon na uh, ni-expect na ng tao na pag ano, pag uh, artista, automatic panalo ka agad. Ganun yung mindset dati noon eh. Pag sikat, automatic pag tumakbo, panalo ka agad. So again, dito po sa nakaraang administ- uh, ano natin, midterm election, nakita na natin na unti-unti nang nawawala yung kinang ng mga artista sa politika. So para sa akin po, ano, para sa po dito sa atin sa Tavzung, uh, maituturing po natin yan na nagkakaroon ng maturity yung ating mga kababayan na botante. At ang pinapriority na nila is yung ano, yung track record ng isang kandidato o yung qualification. Yun nga po ang advo- advocacy natin dito sa ating channel, na tayo, every time buboto tayo, lagi po natin titingnan yung qualification ng isang kandidato. Napakasimple lang po niyan. Uh, for example, uh, tatakbong ano, uh, uh, national election sa Congress, napaka-importante po niyan na yung kumakandidato is qualify dapat. I-qualify natin. Um, yun ba ay may kaalaman sa batas? May background ba sa batas yan? Sa ekonom- ekonomista ba yan? Nakapag-aral ba yan? Iba po kasi yung mga inihahalal dyan sa mga national position eh. At again, napatunayan natin dito na majority dun sa top twelve na ano na resulta ng partial uh, uh, result ng ng election is majority naman doon ay man, ano naman uh, masasabing uh, may pinag-aralan, may background at uh, ano uh, yun nga po, ma, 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 maituturing natin na may may kaalaman sa uh, larangan na kanilang pinasok. Yun po ang pinaka-importante doon, yung ganong uh, mindset ng tao na ano. So, yun po. Uh, again, ang isang reason kung bakit uh, ano uh, mga natalo yung mga kandidato na artista na yan is yung walang malinaw na plataporma. Kasi nga nung nakaraang election, di ba meron tayong isang uh, senador na kumakandidato, walang plataporma. Inamin niya, di ba, sa mga press release niya, wala siyang alam sa batas, wala siyang alam sa mga ganyan. Pag tinatanong mo, walang alam sa batas, hindi alam kung anong gagawin. Basta ang alam lang daw niya, tumulong siya. Yun daw ang plataporma niya, tumulong sa mahihirap. Again, hindi na po nag-work yung ganong mga ano, style ng campaign strategy. Kasi again, ang importante po dyan, tama naman yung mga desisyon ng tao na hindi siya pinapanalo. Kasi nga, wala naman siyang plataporma eh. Diba? Wala siyang plataporma at ang gusto lang niya ay tumulong sa mahihirap. Ngayon, again, kung gusto nilang gusto niyang tumulong sa mahihirap, uh, pumasok siya sa mga charitable institution. Yun ang mai-recommend natin sa mga ganyang uh, uh, statement ng uh, kumakandidato. So at least napatunayan na niya na hindi lahat ng tao kasi is uh, madaling maakit dun sa pananalita na uh, pagtulong sa mahihirap. Yun lagi ang kina, inaano eh, sinasabi ng mga tumatakbo niyan eh. Madaling sabihin po yun pero mahirap gawin yun. Kasi nga, ang Congress naman ay hindi charitable institution. Yan po ay uh, gumagawa dyan ng batas, mga nagbabago ng mga policy, uh, nag-aamyenda ng mga batas. So, so yun po ang mga, mga ginagawa dyan. Hindi po dyan charity, charitable institution. So na, again, um, natutuwa naman po tayo at nare-realize na ng mga botante na importante po talaga yung mga inihahalal natin is qualified dun sa kanilang position. Okay? At saka ano po, uh, mapapansin natin ngayon, uh, artista versus dun sa mga legit na politician na may mga plataporma. So mas nananaig na po kasi ngayon yung may mga plataporma. Kasi ano, uh, yung mga kumakandidato is may mga track record na, may mga public service uh, uh, achievement. Yun po yung mga importante dun. Kumpara dun sa mga artista na ang pinangangalandakan lang ay yung itsura at yung, yung gas-gas na pangako na pagtulong sa mahirap. Again, hindi na po mag-work yan dito sa bago nating mga ano, mga botante at saka nagiging aware na dito sa ano sa mga importanteng bagay na dapat i-consider every time mag-e-elect tayo ng mga politician na magiging leader ng ating bansa.
Okay, so hindi na po pwede po yung mga shortcut politics na tinatawag natin na ano kaagad, yung uh, dahil artista, uh, kumandidato, pasok kaagad at uh, mag-uumpisa. Ibig sabihin magta-trial error pa lang siya dun sa kanyang position. Hindi na po uobra yun sa mga ano yan. At saka ang pinaka-importante po kasi dito, yung mga kagaya nating uh, active sa social media, patuloy po nating i, i ano, i-motivate yung ating mga kababayan na ta, yung ano, yung tamang pagboto. Hindi lang kasi kay itong midterm ang election, eh. May mga darating pa tayo, especially sa twenty twenty-eight election, presidential election. Napakahalaga po niya ang election na yan kasi yan po ang magde-determine natin kung ano yung magiging uh, ano natin, future sa mga sa susunod na dekada. So again, napaka-importante po ng twenty twenty-eight. So yung may mga plano po niyan, may mga plano pong mga mag-ambisyon sa mga sa twenty twenty-eight election, day one pa lang ng pagkapanalo ninyo guys, mag-focus na kayo doon sa uh, genuine na paglilingkod sa taong bayan. Yun po ang uh, mungkahi natin sa mga pinalad na manalo ngayon. Uh, congratulations sa inyo at sana maging uh, tapat kayo sa paglilingkod ng uh, sa ating bayan. At nawa ay uh, unahin ninyo ang uh, ano, ang uh, bayang Pilipinas. Huwag unahin yung mga personal interest. Huwag unahin yung mga kapwa politician na may mga vested interest na hindi makabayan ang uh, pagnanais. Unahin po natin yung uh, makakatulong sa pag-unlad sa bayan. So again, yan po ang uh, dapat na ano na gawin ng mga nanalong kandidato ngayon. So napaka-importante po niyan. At tayo naman po mga ano, mga botante, mga sambayan ng Pilipino, magkaisa po tayo. Tapos na po yung uh, pagsuporta natin ngayon sa mga politician. Uh, nanalo na po sila. So ang trabaho po natin ngayon, tayo mga ordinaryo ay magka, ordinaryo mamamayan ng Pilipinas ay magkaisa tayo. At ang gagawin natin ay bantayan yung mga politician na inihalal natin. Bantayan po natin yung performance. Dapat po yung performance ang binabantayan natin at hindi yung emosyon ng ano ng politician. Pagka po yung mga politician natin na inihalal ay napapansin natin na hindi na nakakatulong sa pag-unlad ng bayan, huwag na po natin yan suportahan sa susunod na election. Again, pagbabantay na po. Nasa stage na po tayo ng pagbabantay dun sa mga inihalal natin na ano kandidato, yung mga nakaupo na especially, especially. So wala na po tayong ano diyan, hindi na po tayo magi-involve ng emotion. Hindi na po tayo mag, mag ano magpapadala ng pag-uudyok Di sa mga nanalong mga politician na yan. Basta ang babantayan natin sa kanila, ang responsibilidad natin sa kanila ay bantayan yung kanilang performance. Dapat po ay naaayon sa batas at dapat po ay prioridad nila ang pag-unlad ng bansa at wala nang iba. Dapat iwasan na po natin yung ano, politics na siraan, paninira sa gobyerno, at uh, hindi po nakakatulong yan sa pag-unlad sa ating bayan. Again, yun po ang ating ano, uh, masasabi dito sa nakakatapos na midterm election. At mabuti na lang nga po at uh, yung mga ano, mga hindi karapat-dapat at hindi qualified talaga na maglingkod sa bayan ay hindi mga nanalo. Marami po yan, marami po dyan mga mga ano, mga tinitingnan tayo ng mga candidate na hindi talaga deserve. At mabuti na lang at nakita po ng mga taong bayan yan at hindi hindi hinayaan ng taong bayan na manalo yung mga hindi qualified na yan. Yun, yun lang po ang pinagpapasalamat ng uh, ating channel, at yung pong taong bayan ay medyo nag-iisip na at napag-isip-isip nila na yung mga mga walang karapatang mga maluklok diyan sa, lalo na sila sa national level natin, which is yung Congress, eh mga hindi talaga nanalo. Yan po ay good sign na ang Pilipinas ay may pag-asa pa. So again, sa taong bayan po, uh, naniniwala tayo na huwag kayong mawawala ng pag-asa. May pag-asa po tayong ma- mabago yung sistema ng ating bayan. Dapat lang po talaga magkaisa tayo. Yun po ang pinaka-goal ng ating channel. Kaya sa lahat ng uh, mga makakapanood po nito, ano, so yun, kung nakikis, naniniwala kayo na may pag-asa pa ang ating bayan sa pamamagitan ng ating pagkakaisa sa iisang layunin, suportahan po ninyo ang channel na to, yung ating Tavzung Viewpoint. At uh, nawa ito po ay maging susi sa pag, mag, mapagtagumpayan natin yung uh, mga hurdle, yung mga pagsubok na kinakaharap ng sambayanang Pilipino at ng ating bansa. Again, ang panawagan po ng ating channel ay magkaisa na po tayo. Tapos na po ang midterm election at ang abangan naman natin ay next uh, presidential election sa twenty twenty-eight. So again, yung mga pagkakawatak-watak po na yan, tigilan na natin yan at uh, mag-umpisa po tayo magkaisa para sa isang layunin ng bansa ang magtagumpay at maumunlad yung ating bansa. Yun po ang advocacy ng ating channel. Okay? So ano nga po pala ang masasabi ninyo sa ating topic ngayon? Ang topic po natin ngayon, eh maraming mga artista ngayon ang natalo. Okay? Maraming mga hindi na pinalad. So ano po yung masasabi ninyo? Ang tao ba? Ang taong bayan ba ay uh, nagmamatured na? So pakisagot lang po yan dito sa ating uh, uh, comment section at ating pong babasahin yan. At uh, Sa mga hindi pa po nakasubscribe, support po ninyo ang ating channel at maganda po ang advocacy ng ating channel. Ito po ay pagkakaisa ng sambayanang Pilipino at hindi pagkakawatak-watak. At again, ang sinusuportahan po natin dito ay ang bayang Pilipinas, kaunlaran ng ating bayan, at hindi po tayo nagsusuporta sa mga political personality. Yun po ang panawagan natin. Again, ang panawagan natin sa lahat ng taong bayan, tapos na po ang pagsuporta natin sa mga political personality na nanalo na po yan at naluklok na sila. Ang trabaho po natin bilang uh, responsibilidad nating taong bayan ay bantayan ang kanilang performance. Bantayan natin yung mga tamang ginagawa nila, suportahan natin yung mga tamang ginagawa nila at yung mga maling ginagawa nila, yan ay ilista natin at sa susunod na eleksyon, yan ang magiging reference natin para hindi na natin sila ihalal. Okay? Pagbabantay, nasa, nasa pace na po tayo ng pagbabantay sa ating mga inihalal. Okay? So yun lang po ang ating uh, topic ngayon at sa inyong lahat po dyan. Maraming maraming salamat at sa inyo lahat. Peace.